Hi po! Nako, isang magandang araw, gabi o kung saan man kayo naroon sa inyo. Ako po uli ito si Boy Tigas, na kilala ng iba bilang Atong Redillas, iba lang kasi laos na. <laughs> Napabiglang video ako, gawa ng video, kasi kanina may kahuntahan ako. Itago na lang natin siya sa pangalang Pussycat Bambino. Pero kilala niya kung sino siya. Tinatanong niya, dapat bang kabahan ang Eat Bulaga ngayong kasabay na nila ang Showtime? Ang sagot ko po dyan ay, gusto niyo bang malaman? Tara, atong alamin. Alam niyo po, sa totoo lang, yung tanong po ay dapat bang kabahan ang Eat Bulaga na ngayon ay magsasanib puwersa na ang ABS-CBN at ang GMA7 sa pagpapalabas ng It's Showtime? Ang sagot ko po, dapat. Pero parang hindi <laughs> dapat. Lilinawin ko yan. Ha? Siguro sasabihin ko kung sino yung dapat kabahan. Alam niyo po, sa kahit anumang larangan, sa kahit anumang kompetisyon, dapat may kaba ka pa rin. Kasi kapag wala ka ng kaba, eh, overconfidence na yun. Tapos kapag overconfident ka, may mga bagay na nakakaligtaan ka. So kung ako man ang TVJ Company o ang Eat Bulaga, sarap sabihin ng Eat Bulaga nang wala ng pag-aalinlangan at isa lang ang pinag-uusapan natin. Kung ako man ang Eat Bulaga, dapat may konti pa rin kaba, maski sa kanilang mga host, at higit sa lahat dun sa production staff, yung kanilang creative department. Kasi syempre, dalawang palabas na eh. Babalik ulit yung laban ng Showtime at Eat Bulaga. At alam naman natin na halos 16 years na rin yata, kung hindi ako nagkakamali, ang Showtime. Or 17 years, pasensya na. Pan ako ng Eat Bulaga eh. <laughs> Mas alam ko yung Eat Bulaga. So sa 17 years na yun, eh, malamang sa malamang, eh, nagustuhan din sila ng tao. Kasi kung hindi sila nagustuhan, hindi sila aabutin ng 17 years. Ngayon, ang tanong, dapat bang kabahan talaga? Oo, kasi unang-una, ayon sa aking sinulat, dapat kasi ang unang-unang advantage ngayon ng Showtime na dating advantage ng Eat Bulaga, sasabihin ko po sa inyo ang totoo, ay yung reception po, no? Yung signal ng GMA7, alam niyo po, napakalinaw, napakalakas ng signal ng GMA7. Kasi halimbawa po ako, pupunta po ako dun sa barbero, ang palabas lang po doon Channel 7 kasi yung antena po nilang tinidor, yun lang yung nasasagap, yung Channel 7. Medyo mahina po yung Channel 5. O hindi naman kaya sa bus. Sa bus kadalasan po ang palabas Channel 7 lagi dahil nga po yun po yung malakas na nakukuha ng signal ng bus. So yun po ang unang-unang nagpalakas sa Showtime na dating advantage ng Eat Bulaga.
Yung pong reception, kung gaano kadaling mapanood. 'Di ba? Alam naman po natin na hindi pa ganoon kalakas. Hindi kasing lakas. Malakas din pero hindi kasing lakas ng transmitter ng GMA7 yung transmitter ng TV5. Yun po yung una. Ang next po natin ay, naku, ano pa ba ang advantage nila? Advantage po siguro pagdating sa guest. 'Di ba? Sino ba ang pwedeng mag-guest sa TV5? Ayan, bukas. 'Di ba? Siyempre excited tayong lahat. Makita si Papa Andres. Ay, I'm so excited too. Pero yun nga, mas konti, no? Mas konti ang artista sa TV5 kung ikukumpara mo at ilalaban mo sa ngayon magiging artista ng Channel 2 at Channel 7. Eh, ang dami nun, di ba? Kapatid na, kapuso pa. Ay, hindi, baliktad, baliktad pala. Kapuso na, kapamilya pa. O imagine, kapamilya tsaka kapuso, kapatid pala yung sa TV5. So, ang dami nang pwedeng mag-guest ng artista. At alam naman natin na kapag may guest, ay nakakadagdag yun. May bago. Kumbaga, may bago sa panonoodin. No? Pangatlo, ang isa pa na sigurong advantage ng Showtime kung ikukumpara nyo doon sa tahanang pinakamasaya daw, pero bakit ang lulungkot nila ngayon? <laughs> Eh yung tried and tested na nga yung Showtime, pati ang kanilang mga host. Alam niyo po, sinasabi ko dati, ang meron kasi sa Eat Bulaga, mga genius. Tito Vic and Joey, genius. Jowa Pao, genius. Allan K, no? Magagaling po silang matawa, magpatawa, stand alone, no? Kumbaga tried and tested po yan. Ganon din naman yun sa Showtime. Si Vice Ganda po ay bagamat hindi lahat natatawa kay Vice Ganda, may mga ilan-ilan din na hindi gusto ang kanyang uri ng pagpapatawa. Ang punto po, marami rin pong natatawa kay Vice Ganda. At dahil nga pinag-uusapan natin ang ganda, hindi rin matatawaran yung ganda ni Ann Curtis Smith. Minsan, sisilipin mo lang talaga dahil sa ganda ni Ann Curtis Smith, eh, no? Alam niyo po, mapapansin niyo po yan kapag nag ano kayo nung TikTok, di ba? Maraming clips ang Eat Bulaga, mas maraming clips ang Eat Bulaga, pero marami ring clips ang sa It's Showtime. So, depende yan kung saan fan ka. At ang last po siguro na advantage ngayon ng Showtime compare doon sa Eat Bulaga ay yung budget. Medyo alam na po nila yung ginagawa nila eh. Oo. Eh yung Eat Bulaga po, nagsisimula ulit sila kasi bagong producers po ng noontime show. Siyempre si Boss Vic, Bossing Vic, matagal na po siyang nagpo-produce ng pelikula. Pero ito, hindi pa po sila sanay sa noontime show. At kumbaga hindi pa umiikot yung pera eh. So kung mapapansin niyo po dun sa Lenten episode nila, Hindi pa todo full blast eh. No, naninibago pa sila sa studio. So marami pong advantage, no? Ulitin ko yung advantage, yung reception, yung pwedeng maging guest sa Showtime, tapos yung mga host nila okay din naman, nakakatawa din naman, at pang-apat, mas marami pong budget. Ngayon ba, balik tayo dun sa una nating tanong. Dapat ba tayong kabahan? At ano yung dahilan kung bakit tayo kakabahan? Siguro ang unang dahilan, ayaw natin matalo ang Eat Bulaga. Siyempre, sino ba naman sa mga legit Dabarkads na nagmahal at naunawaan na mahal na mahal talaga nila ang Eat Bulaga magmula nung umalis sila mula sa Channel 7, di ba? Aminin natin, <laughs> talagang nawala, talagang parang, ha, ang sakit! O yan, eh ngayon alam natin kung gaano natin sila kamahal. Kaya yun, andito tayo para sumuporta sa kanila. Ngayon, dapat ba tayong kabahan? Eh, sa totoo lang, hindi naman, hindi naman. Bakit po, no? Bakit po matagal na nagstay yung Showtime, 16 years, at ang Eat Bulaga? So, minsan po nananalo yung Showtime, madalas nananalo yung Eat Bulaga, lalo na nung panahon ng AlDub. Pero kaya naman po nilang mag-exist together eh. Yun po yung point. Kaya nilang mag-exist together. No? Kung kagaya ko, legit Dabarkads, kahit sino pa ang naandun sa Showtime, mas una kong papanoodin ang Eat Bulaga kaysa Showtime. Lalo na ngayon sa mundo na hindi naman tayo nakabase na sa television. Nakabase na rin tayo sa YouTube, sa kanitong mga online platforms na ito. So ngayon, Eat Bulaga pa rin ang papanoodin ko ng live. Pero halimbawa, kung may nangyaring kakaiba sa kabila, eh di pagkatapos, tsaka ako papanoodin. Hindi naman po masama siguro, hindi naman po parang pagtataksil sa Eat Bulaga, <laughs> yung papanoodin mo din yung kabila. Diba? Basta palabas ang Eat Bulaga, doon tayo sa Eat Bulaga. So ang tanong, dapat ba tayong kabahan? No. Oo, kasi kung talagang fan ka, wala ka naman talagang pakialam <laughs> kung anong mangyayari dun sa kabila. Oo, at nag-iiba na po ang mundo ng television ngayon. Mas ano po ngayon, mas nakasalalay sa sponsor. Kung mapapansin nyo, pare-parehas naman eh. Tabla-tabla eh. 'Di ba? Meron ngang commercial si Meme Vice at saka si Mama Pao. Oh, parehas silang binibigyan ng pera ng McDonald's, 'di ba? Ng Vice Ganda. Oh. Silang dalawa, pareho silang commercial model. Eh yung Jollibee, si Anne Curtis, si Atasha Muhlach. O di parehas din naman silang sinusuportahan. So, para po sa akin, kung yun sa production, dapat kabahan sila <laughs> para ano yun, may lumabas na mga juices. Iba kasi yung may kalabang ka na magaling. Pero dun sa mga katulad po natin, wala tayong dapat ikakaba. Ang dapat ipagdiwang po natin. Kasi tayong mga manonood ang mas mag-e-enjoy at mas makikinabang nito. Yun lang po. Sa mga ngayon pa lang po nakapanood, sana i-like nyo po ang aking YouTube at Facebook page, Atong Redillas. Tapos comment-comment din kayo, konting marites-marites lang. Hindi po ako marunong nito, basta sabi nila, sabihin ko daw yun. Maraming maraming salamat po. Paalam!